Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang energy, messages, gabay para sa October two to October eight, twenty twenty-three para sa lahat ng Earth Signs, Taurus, Virgo, and Capricorn. Marami pong salamat sa lahat ng nagsusubscribe at para sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po kayo para mas dumami pa tayo sa ating channel and updated kayo sa mga darating, darating pang video na i-upload natin. Okay. We have here time, writing, wealth. Wow. So, for some of you, no, um, ito na yung, itong linggong to, no, ang dami nyong marireceive na blessings from the universe. Simple sa lahat ng taong nakapaligid sa inyo, pakikisamahan ninyo, ano, napaka ano talaga, alam niyo yun, lahat is magbibigay sa'yo ng magandang advices, lessons, treatment, and kung ano man tong paparating na napakalaking pera, um, it's, kung ano yun, mai-inherit mo ba yan, yung matagal mo nang inaantay, ayan, parating na ngayong linggong to, Earth signs. So, ang tagal mo siyang inantay, no? <laughs> Pero ngayong linggo, linggo lang talaga siya, um, darating. So, it's either na-approve na rin yung mga visa ninyo, ang mga passport ninyo, na-approve na kayong pamilya, no? And mag, um, mag, uh, magre-relocate na kayo sa ibang bansa. Ayan, para sa inyong kinabukasan, no? It's napakalaki talaga, napakagandang grasya itong paparating sa inyo. Napakabilis lang, ano? And for some of you, ano, um, may mga bagay din kayo ditong go with the flow lang kayo, um, nakikisama lang kayo sa tao, and time will tell na makikita mo rin or makikita nila yung totoong intention mo kung bakit ka pumasok sa buhay nila. So, tignan pa natin. It's either also na, um, it's a revelation also na may mga tao ditong may hidden motives kung bakit sila pumasok sa buhay mo. Na malalaman mo, no, na it's all about money lang pala <laughs> ang gusto nila sa'yo. Ayun. So, see, we have here bugs, no? Madidiscover mo talaga kung ano yung mga <laughs> Talagang baka may na-spend pa silang pera mo, no? Na madidiscover mo dito. For some of you, no? For some of you, napakaganda ng pasok talaga ng pera. Pero yung iba dito, makakadiscover ng mga maling ginagawa ng kanilang relasyon, lalong-lalo na sa kanilang kaperahan. So, it's either you na mas matanda sa kanilang karelasyon at ayan, pera lang pala ang habol sa inyo. Sorry for the word, no? Hindi talaga yung tunay na pagmamahal and sila pala yung talagang nakakasira sa iyong negosyo, yan, sa iyong buhay, no? Pinag-uusapan ka ng mga tao, eh, no? Alam mo na rin yung mga pangyayaring ganito dahil madidis-, madidiscover mo ngayong linggong to. And ayan, nag-o-observe ka na lang and humi-, and alam mo yun, gusto mo na lang siyang maaktuhan. Okay, we have here shouting, see? <laughs> Pag nalaman mo man to, no, so magkakaroon talaga ng malaking kaguluhan. Talagang masisira ang iyong tiwala, ang inyong binubuong pangarap para sa kanya, sa person mo. So lahat, ano, parang naano ka na, parang sobrang ang sama-sama ng loob mo na talagang sumabog ka na. And hindi mo na ta- kayang i-take kung ano man yan. See, we have here love. Talagang may ano dito, problema sa pagdating sa love life. So, siguro ikaw to na napaka, ano mo, no, napaka, ikaw tong taong to na napakadami mong negosyo, ang dami mong pinagkakaabalahan, na hindi mo alam, no, nagtiwala ka lang sa person or kinakasama mo ngayon na iba yung motibo sa buhay mo, na pinaniwala ka niya na it's all about love, na mahal na mahal ka niya, but hindi. So, ayan, mag-iingat din kayo. Lumabas na naman ang ating nature dito. Mag-ingat kayo sa travel, lalong-lalo na kung ang mga dadaanan nyo is yung may mga malapit na mga bundok, ano, may malalaking bato. Mag-ingat kayo, lalong-lalo na, um, madalas umulan ngayon. Ear, Earth signs, Taurus, Virgo, and Capricorn. Iwasan na muna ang pagbabiyahe, lalong-lalo na pag malakas ang ulan. So, tignan pa natin. So, may lumabas na naman tong exceptionally natin. So, yung taong yan, um, siya yung nagbigay sa'yo ng parang, um, it's not an ordinary love, ano. So, parang pinapakita niya lahat is napaka-perpekto niyang kapartner, no? Lahat ginagawa niya para makuha lang yung loob mo. Yung nakuha na nga niya yung loob mo, ayan, nag-i-start na siyang magbago and lumalabas na yung tunay niyang motibo sa'yo, tunay niyang ugali.
Okay. So, napakasakit man tanggapin, um, Earth signs, pero, uh, mas maganda na yung malaman mo agad ang katotohanan kaysa mas marami pa yung matake sa'yo, makuha sa'yo, mawala sa'yo. So, try to read. May mga dapat kang malaman pa dyan. I-check mo yung iyong bank account, statement of account, i-check mo ang lahat ng mga gamit mo. Baka may mga alahas ka na dyan na nawawala, na hindi mo namalayan na nawala na, no? So, mga gamit, mahahalang, mahalagang gamit na pwede pang, pwedeng ibenta, na wala na pala sa iyong tahanan, ano? So, mag-check ka. Tignan niyo yung mukha ng babae, no? Talagang sobrang worry siya. And tignan niyo yung mga nandito sa baba. Talagang parang bumagsak, parang binagsakan ka ng langit at lupa sa mga malalaman mong yan. Kung hindi man yan mga kaperahan, it's either panloloko ng person mo. So, for some of you naman, dahil sa ang daming na-receive na blessings ngayong linggong to, ayan. So, kung alam nyong makakatanggap kayo ng kaperahan, ang dami nyo ng plano sa pera. So, maganda naman to, no, Earth signs, na may plano kayo kung para saan nyo gagamitin yung kaperahan ninyo kaysa spend lang kayo ng spend, tapos mapupunta na lang, alam mo yun, na mamamalayan mo na lang, ay, wala na, bakit saan napunta yung mga perang dumating sa akin? So, maganda yan, magkaroon kayo ng, um, organize, um, sa pagpaplano ng inyong mga kaperahan. So, isulat mo rin, no, magkaroon ka rin ng, alam mo yun, ng listahan ng mga mahalagang gamit mo. Kasi minsan, alam mo yun, bili ka lang ng bili, hindi mo na alam kung andyan pa ba, ilan na ba yung mga nabili mong mahalagang gamit na pwedeng, alam mo yun, nakawin ng mga masasama ang loob. So, we have here, may abundance planning kayo, may plan a vacation, maybe, um, may mga itinerary kayo dito na may pupunta ng malayong probinsya, no? It's part of Mindanao, Visayas, na talagang sinusulat nyo kung saan kayo dadaan, ano yung mga dadaanan ninyo, mga gusto nyong puntahan, or nasa, or pagpunta to sa ibang bansa, no? So, medyo matagal pa tong mangyari, pero nagpaplano na kayo magbakasyon. Plano nyo nang bumili ng ticket, nililista-lista nyo kung ano yung mga kailangan nyong bayaran, gastusin, mga hotel bookings. So, tingnan pa natin last messages for Ating mga earth signs para sa linggong ito. We have here, <laughs> wow, Queen of Pentacles na naman. So, lumabas din to sa ating air signs, no, na mag-focus ka sa iyong pamilya, sa tahanan, sa abundance na parating sa'yo, sa iyong success. Protektahan mo lahat ng mahalagang gamit, mahalagang tao sa paligid mo, and be generous to others, no? Dahil the more you give, the more you receive. Ayan, so pairalin mo dito yung pagiging matalino mo, lalong-lalo na sa relasyon, ano? Huwag kang magpaka... <laughs> Alam niyo na yun. <laughs> Tan, ang hirap magbitaw ng salita, pero alam niyo na yun guys, na huwag niyong pairalin lagi ang inyong puso. So, lalong-lalo na kung nakakaramdam kayo ng mga panloloko regarding sa kaperahan dahil uso na ngayon yan, no? Matanda, bata, nakarelasyon. So, ayan. So, mag-ingat na lang tayo, Earth Signs. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye.